Breaking news, China at Russia ay nagsagawa ng joint air patrol malapit sa airspace ng Japan. Nabahala dito ang Japan at agad na nagpalipad ng kanilang fighter jets upang manmanan kung ano ang ginagawa ng China at Russia. At ang Russia ay nag-deploy na rin ng kanilang T U ninety-five bomber. Meron itong kakayanan na magdala ng nuclear weapon. Lumipad ito mula sa karagatan ng Japan at nagtungo sa East China Sea. At mula doon ay nagkaroon na ng Joint Long Aerial Patrol ang China at Russia. Hindi nagsawalang bahala ang Japan. Agad na pinalipad ang kanilang mga fighter jets at sinundan ang mga fighter jets naman ng Russia. Ang tanging pakay ng Japan ay upang protektahan ang kanilang aerial territory. Pero isang napakatinding sitwasyon ang nangyari sapagkat ang fighter jets ng Japan ay na-target lock ng China. Galit na galit dito ang Japan, maging ang Estados Unidos ay umalma na rin. Ano ang sinabi ng United States of America? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang video ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay December eleven, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo mga kaibigan sa balitang Asia at ito ay malapit lamang sa atin. Ito ay tungkol sa sigalot ng China at ng Japan. Kasamang mapag-uusapan natin ang reaksyon ng United States of America at ang Russia. Galit na galit ang Japan dahil sa ginawa ng China, sapagkat ang fighter jets ng Japan ay nakatarget lock ng fighter jets naman ng China. Ayon sa Japan, lubha raw itong delikado. Tinawag pa nga ng Japan na regrettable action ang ginawa ng China. Hindi natin masisisi ang Japan sa kanilang reaksyon sa dalawang bagay. Unang-una mga kaibigan, ayon kasi sa Japan, kapag target lock ang pag-uusapan, ito na ang pinakahuling proseso at pagkatapos nito, ang kulang na lang ay pull the trigger. At kung sakaling ginawa ito ng China at sumabog ang fighter jet ng Japan at may nasawi, Napakalaking problema nito sapagkat maaaring humantong ito sa World War Three. Siguradong hindi mananahimik dito ang Japan, maghihiganti ito at dito na papasok ang iba't ibang bansa, lalong-lalo na ang mga alyado. Merong treaty ang United States of America at Japan. Sa nasabing treaty ng United States of America at Japan ay hindi basta-bastang papasok o makikialam ang puwersa ng Amerika. Halimbawa rito, kung meron lamang girian sa karagatan na pinagtatalunan ng China at Japan, walang nagpasabog, walang nasawi. Kahit pa merong banggaan ng mga barko ng China at Japan pero walang malinaw sa kung sino ang umuna, ay hindi basta-bastang papasok ang United States of America. Pero ibang usapan kapag na-target lock ang fighter jets ng Japan at ito ay pinasabog ng China, dito na obligadong papasok ang puwersa ng Amerika upang tulungan ang Japan. Kapag pumasok na ang puwersa ng Amerika upang tulungan ang Japan, of course, haharapin ito ang puwersa ng China. Siguradong hindi mananahimik ang mga alyadong bansa ng China. Isa na riyan, mga kaibigan, ay ang North Korea. Malapit lang ito sa Japan. At kapag North Korea ang kumilos, alyado ito ng China. Hindi rin pwedeng hindi mangialam ang South Korea. Alyado ito ng Japan at ng United States of America. Maaaring magsagawa ng isang napakalaking intervention ang South Korea upang tulungan ang United States of America at Japan laban sa aksyon ng North Korea. At kung ito ay mangyari, hindi rin mananahimik ang alyado ng China. Isang giant din. Ito ang Russia. At kapag ito ay nangyari, malaki rin ang possibility na sasali rito ang Taiwan, Thailand, at baka makaladkad pa ang Pilipinas sapagkat sa nasabing mga bansa ay merong mga base militar ang United States of America. Malaki ang possibility na ito ang uunahing targetin ng China at ng Russia upang ang Amerika ay mapilayan. Kaya ayon sa Japan ay napakadelikado ng ginawa ng China nitong nakaraang araw. At ang pangalawang bagay kung bakit maiintindihan natin ang Japan, nagpalipad kasi ng maraming fighter jets ang Japan hindi upang atakihin ang mga fighter jets ng Russia at ng China, kundi upang magmanman lamang kung ano ang gagawin ng China at Russia, lalong-lalo na ito ay sinasagawa ng China at Russia malapit sa airspace ng Japan.
类具有十分重要的意义。人 类正在经历第 二次公 共卫生 突发事件。新冠肺炎疫 情突如其来，并波及
Pero sa kasamaang palad, tinarget lock ito ng China.
两百家和地区，影响了七十 多亿人口，夺走了三。
Pero ano naman ang problema kung sakaling magkaroon ng Joint Aerial Patrol ang China at ang Russia gayong magkaalyado naman ang dalawang bansang ito?
十余 万人的宝贵生命。在此，我谨向我表 示哀悼，
At higit sa lahat, hindi naman pumasok sa aerial territory ng Japan ang China at ang Russia. Well, ang sagot ng Japan mga kaibigan ay simple lang.
向他们的 家属表示。
Ayon sa Japan, ang paulit-ulit na pagsasagawa ng China at Russia ng Joint Aerial Patrol na malapit sa kanilang aerial territory, ito raw ay nag-e-intensify lamang ng tensyon.
人类文明 也是一部同疾病和灾 难的斗争史。病毒没有国界，疫 病不分种。
Lalong-lalo na, ito raw ay maliwanag na show of power at ito ay isinasagawa pa malapit sa Japan.
面对 来势 汹汹，国际 社会没有 退缩，各国人民 勇敢前行，相助，风 雨同舟，展现 了人 间大爱。
Kaya ayon sa Japan ay hindi nila ito papayagan na paulit-ulit na gawin sa harap ng kanilang bansa. Mas mabuti na raw na maging vigilant kaysa magsawalang bahala. Tinawag rin ng Japan ang ginawa ng China at Russia na isang grave threat para sa kanilang national security. Ayaw daw mangyari ng Japan ang ginawa ng China at Russia sa South Korea, sapagkat ang ginawa ng China at Russia sa South Korea, pumasok ang siyam na mga aircraft, pito sa Russia, dalawa sa China. Pumasok ito sa aerial defense ng South Korea. Ginawa nila ito nang walang paalam sa South Korea. Lubhang nabahala ang gobyerno ng South Korea at agad na nagpalipad ng kanilang mga fighter jets at itinaboy ang mga fighter jets naman ng Russia at ng China. Yan ang bagay na iniiwasan ng Japan. Ayaw nilang makapasok ang mga fighter jets ng Russia at ng China mismo sa loob ng kanilang aerial territory. Tama ba mga kaibigan ang ginawa ng Japan o ito ay isang napakalaking pagkakamali? Ngayon, sa pag-target lock ng China sa mga fighter jets ng Japan, of course, umalma rito ang United States of America. Mariing kinundina ng United States of America ang ginawa ng China. Ingat na ingat ang Amerika sa pagbitaw ng mga salita laban sa China dahil maaaring magbigay ito ng hindi magandang sitwasyon. Hindi lang sa Asia, kundi baka madamay pa ang Amerika, Europe at ibang mga bansa. Sa sigalot na nangyayari ngayon sa pagitan ng China at Japan, ito ay nagmula noong magbitaw ng pahayag ang Japan tungkol sa nasabing pagkuhang muli ng China sa Taiwan. Hindi raw papayag ang Japan dito at kung gagawin daw ito ng China ay hindi raw magdadalawang isip ang Japan na kanilang ipadala ang kanilang puwersa upang labanan ang puwersa ng China. Mula noon hanggang ngayon, halos araw-araw ay merong palitan ng mga accusation ang dalawang bansang ito. Ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng China at Japan at Taiwan? Yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na. Hanggang dito na lamang mga kaibigan ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!